Hi guys! Welcome back to panibagong vlog na naman to guys. Lagay ko kayo dyan. I'm using the gimbal. And I'm wearing this nice dress na nabili ko sa Ukay-Ukay. Tamang-tama lang yung height, ang ano niya guys, length niya, above the knee lang. And ang nagustuhan ko dito guys is, ang brand niya is Old Navy. O, di ba? Napaka-comfy niya, cotton lang siya. And nalabhan ko na to guys and inayon ko nito kanina lang. So, we're on our way to the city because um, magpapalinis muna siguro kami guys sa sasakyan. Doon lang sa Redemptorist. And then, ano, baka mag, ano kami magsindi. Magsindi kami ng kandila doon. And then, afterwards, ano kong nabungol eh. And then afterwards is we will go to Guadalupe. We will fetch my in-laws again because they're going to spend their Christmas kina kuya. Although hindi sila matutulog doon guys, pero doon kami magdi-dinner, magsi-spend time together uh, hanggang gabi. So after uh, mga around ten siguro, we will send them back home sa Guadalupe. And then kami, uwi kami dito. Kasi ang plano namin is sa uh, New Year pa kami doon matutulog kina Kenpay. Kaya, uh, ano, ano ba yun? Um, yun ang plano namin. So, sina kuya, umalis na sina Ken, Kian, pina, pina, ano, pinahatid, ano? Gipauban ako ba? Si Kian ni kuya papunta kina Papay kasi nga, akala namin is sasakay si Jello, yung brother ni Papay, pero hindi daw matutuloy. Baka doon na lang siya magsispend ng Christmas sa girlfriend, bahay ng girlfriend niya. Kasi yung mama kasi ni na Papay guys, and yung isang brother niya, andun sa States. Doon sila mag-Christmas. O di ba bongga? So si Papay Angelo ang naiwan sa Pinas. So since may asawa na si Papay, hindi siya sumama this year. Kasi last year, if you remember, if you, if you, uh, ano ba yon? Naalala nyo, nag-vlog ako last year. Right after nung kasal nila guys, mga few days after, Kuya got admitted sa hospital due to pneumonia. And then doon din namin nalaman na, uh, or na-diagnose na meron pala siyang diabetes. So unfortunately, um, may ano na talaga yung anak ko guys. Uh, kahit anong iwas talaga natin kasi hereditary din eh ako, meron din ako. Yung ate ko, nasa borderline na talaga siya guys. So, soon enough, magkakaroon din siya ng diabetes. Kasi both my parents, mommy at papa ko, are dia- were diabetics. So ngayon, uh, kaninang umaga pala guys, nagpunta ako ng Oxy. Kinuha ko yung regalo ni na kuya and papay. And then, nagpunta kami ng water refilling station. Pinayan, oh. Kita nyo yan?
Yan, yan. Yung mga water namin. Puno na yan lahat. Kasi ayaw ko talaga guys na merong mga hindi puno ba. Kasi nga, uh, ewan ko, naniniwala kasi ako sa feng shui guys, na kailangan talaga yung bigasan mo, yung asin, asukal, anything na may lalagyan ka, dapat puno yan parate. So, kagaya ng water, since water is life, mag-electric pan muna ako guys kasi mainit. Water is life guys. Dad, pag, pag flesh ha, og shorts. Wear your new flesh. Ah, uh, ano ba tayo? So, yun. Kaya kanina, nagpunta nga kami doon. And then, dumaan ako sa mami ko guys. Nagbigay ako ng pinaskuhan, pamasko ko na pera. Tsaka pati sa helper ni ate, binigyan ko rin sila guys. And nagdala din ako ng konting uh, fruit salad para kina, kay mami, kay mami at ate. Kasi nga itong mami ko guys, nagpabadlong na naman guys. Marami na naman tong issue. So yun, pina, uh, kung gistoryaan ba, um, I was able to talk to her and made her understand ba na uh, ate is busy, maraming ano, kung meron naman akong time, ako naman yung sasama sa kanya kasi nga may iniinda siyang sakit sa tuhod niya guys. Unfortunately, mga around ten thirty, nalaman-laman ko na nadisgrasya pala yung ate ko sa motor kasi uh, she was supposed to go to her office doon sa T D H nga, sa hospital. Eh, merong maintenance na kami, under maintenance pala yung parang lubak-lubak na daan doon. Hindi niya namalaya na, yan, na-adjust ko kay guys. Hindi niya namalaya na uh, meron parang, parang manhole siguro doon. So sa pagkaiwas niya, natumba tuloy siya guys. So natumbahan siya ng kanyang motor sa paa. Nags, na-sprain yung paa niya. So kinailangan siyang, kinailangan siyang, mura kag Herodes. Katong pink. Ganahan ko tong pink.
Ano blue? Wala ko, wala ko birhen.
Oh, pink and blue. Di man.
Sabi ko.
Kita yung tingin niyo si Daddy guys. Dali, Dad.
Okay.
Ano ba?
Okay lang.
Di ka tong, kato yung flash ni mo nga pa, shorts di ka to sa, ang kana lang.
Sabay, magbayad ko tanan.
Di, lain sa sa ibabaw. Ang kana lang, ganahan makakana.
Ano lang, kaya ngayon, no?
Ay, may mong kwintas.
Wala, palitan na ko kwintas rin.
Ha? Ano ka pa ito?
Ayaw, gold. Ay, uso.
Ang saman nga kwintas?
Ano mo lang, saan ba, leader?
Ha? Sa leather?
Leader.
Leather?
Ah.
Kwintas nga leather? Saan na?
Ah, wow. Yeah, straight and
<laughs>
Accessories ba?
Sawa ko, oy. Tingnan niyo siya, guys.
Wow! Yes, yes, show! Wow.
<laughs> So, yung pagkain pala, guys, na food package dun sa tita ni Papay is ipapadeliver na lang sa Guadalupe.
Ya, nagbawa na sila sa dati.
Ang sabi ko, ambot lagi, akong ginan sa Papay, tawagi dito sa mami.
Tawagi. Unsa?
Kay basin, iya pa tawagan sa landline. Pahibawa sila, kay basin tuwa pa to sa ilang ng Berna ba. Basin nangaon pa to. Snacks and all.
Tawagan hindi ang guwas-guwas.
And then, so ano pa ba? So yun ang ganap ko kaninang umaga, guys. Buti na lang talaga sprain lang yung natamo ni ate. And thank God talaga kasi magpapasko, guys. Tapos madisgrasya yung isa sa kapamilya mo, di ba? So, i-check ko pa ngayon, guys, kung nakauwi na ba si ate pa ba, sa, sa kanila. Kasi sabi nga kanina ng doctor, i-hot compress talaga kasi masyadong uh, nag-swell yung ano niya, paa. I don't know which part, yung left ba or your right, o your right niya. So yun. So ngayon, hinintay ko lang si Daddy. Dad, ato tag magpalimpyo ta sa Redem. Kailangan ka sa Redem?
Kana lagi nga.
No, ano eh.
Ah.
Gwapo naman ang asawa ko.
Ayo.
<laughs> Gwapo naman. Saan ba tayo pupunta niyon?
Doon sa kabilang buwan, kabilang nayon.
<laughs> Bukid? <laughs> And then, eh, gisara na nimo tong banyo? Update pa.
Pao ka.
Oh, update pala sa flush namin, guys, medyo may tumutulo.
Lakaw.
So, pinababalik ko dito yung plumber. Unfortunately, hindi pa siya bumabalik, sabi niya ngayong hapon. Pero I don't think he's gonna come back for now, for today, because it's almost Christmas and naintindihan ko rin naman kasi he needed to spend, he needs to spend time that, uh, rin naman sa family niya. So, I'll just message him na bukas na lang siguro or sa twenty-six or kung kailan siya may ano. For the meantime, pwede naman siya magamit. Kaso lang may may na, na, na ano kung tumutulo sa bandang, di ba, bowl to guys, o dito sa bandang ilalim, may tumutulo. So, ang worry ko kasi guys, baka lumobo yung bill namin sa water pag hindi to naagapan. So, I think hindi siguro niya namalayan na merong talagang tumutulo doon. So, ewan ko lang.
Oh, na i-switch lang gamiton.
Yeah, so yun ang mangyayari. So, switch lang namin kung gagamitin namin. So, ngayon, alis kami. Uh, we will switch it off. Kasi, buti na lang yung T na connection yon. I-gaganon mo lang, nakalock na siya. So, um, ila-lock ko muna guys and mamaya magva-vlog ako pag alis namin ni Daddy. So, off we go, guys!
Nag-makeup pala ako ng very light, uh, like brown. Kasi nga, may, may touch of brown kasi yung damit ko. So, brown and then brown din yung lipis, lipis ko. This is from B L K pala guys.
Sus, ito naman.
Hangtod pa na gabi eh. So, again, sina Kian, andun na sa bahay. Unfortunately, walang internet doon kina Kuya. Sira ang P L D T. Ngayon pa talaga, uy, na
Pasko pa man dito.
Pasko, holidays. Ban
Ay, na, way nag ayo dito.
Tovma. Na mag-hotspot na naman tong mag-ama ko sa akin. Anong saba man na? Ay, bili na di I D no, basta ay basta taxi.
Oh, pwede na.
So, ayan kami guys.
Hmm, gini sakto gud. Feeling gud.
Guys, andito kami sa bahay na. Hinayi na diya da kay nag-charge nagkuan ko. So, kagagaling namin ng S M Seaside, may binili lang si Daddy na accessories and then dumiretso na kami dito. And then, nagpabook na sila Papay sa Lalamove na magkakarga ng aming uh, pagkain. So, ikakarga sa, sa van namin and then diretso na kami sa kina Kuya. So, yun lang muna ang ganap namin for today. And then, magva-vlog ako kasi dala-dala ko naman yung gimbal ko dun sa bahay ni na Kuya, guys. Wala lang, yun lang talaga yung ano namin, uh, biyahe. And then, update sa ate ko, guys. Um, yan na, nag-uul siya, guys, because she cannot take care of mommy daw. Sabi ko, alangan naman kasi ako pang pumunta dyan, ti. Ang layo-layo ba yan ng bahay namin. So, kaya di ko no kaato si Marilu ugma.
So, yung mga anak.
Ko si Gian, pa, pa-injection na ni mommy. Good. Ay, nako guys. Napupub- namumblema talaga ako dito sa mommy at ate ko. Kasi nga, hindi makagalaw si ate guys. Swelling talaga yung ano niya, uh, foot. Yung isang paa niya guys.
Dili kay ba mo injection pas mami?
Ambot lang. Manas mami, mana, dependent kay niya. Mahinugo kay kanya, maikay kamanguan.
Hindi ko
Ay, worry talaga ako dito sa ano ko, ate ko and my mom. We're here na guys, kina Papay, KENPAY. Ito yung Christmas nila. Ito yung mga foods namin. Ang daming foods. Uy, isda. Unsa ni day? Sweet and sour.
Ah, pa na ko magkuan kami.
Mao gani.
Oh,
Wa kay wa ko kapalit og kanang isasagol ba nga katong kanang naay chorizo Bilbao.
Ara, okay ra eh.
Labola-bola.
Wa may lami wa chorizo Bilbao.
And nochel.
Oh, say lami.
Nochel. Wala tay soft drink ay mi. Magkuha na ta tubig.
Okay ra. Katong dako.
Katong murag nakay lapad.
Lami ra man lang kanon oh.
Na man
Mo na ilahang. Mo na ilahang kanon diri mi. Sa gula nila.
Ila. Oh, mao ni.
Na magtunga man ka tatong bugas.
Oh, na dire.
Asa ka palit ani ko anang lami ni pagka dili gyud Ito asa lagi?
Lami siya mi. Dili ko itahi.
Ito man tumaho ah.
Metro.
Gaisano, metro?
Sa metro.
Bahay na kami guys, and may dala kaming bring home lechon and bola-bola and katong usa bitaw, manok, uh, manok sa itong manok, cordon bleu.
Kuan, cordon bleu.
And binigyan kami ni Napapay ng bigas. Ayan. Kasi may na, yun nga, may napanalunan silang bigas sa ano ba, Colonnade. And then, anong oras na ba?
So, balik ni sa sudanan lain.
eleven thirty na. Naihatid na namin yung aking in-law, sina Mommyli and Dadijo. So to everyone, Merry, Merry Christmas!
Merry Merry Christmas!
Yeah, Merry Christmas sa inyong lahat. Sana po ay matiwasay ang inyong ang Christmas ninyo today or tomorrow.
<clears throat>
Christmas na pala tomorrow. And that we pray, yeah, we pray that every family will be blessed with God's grace and mercy and blessing.
This, this one, ah, one.
So, si Kian lumabas. Lumabas na yung batang yun kasi andun, dumating na kasi si Clark, yung friend niya. And ako guys, inis, naantok na ako kaso gusto kong i- mag-wait na lang ako ng twelve o'clock guys, di ba Dad? So mamaya ko na to i-close guys kapag, yeah.
Mm. It's almost uh, less than thirty minutes.
Correct. So we wanna, we wanna wait kahit na kami na lang dalawa. <laughs> We will wait for Christmas Day.
Christmas.
Kasi birthday na ni Papa Jesus tomorrow or mamayang alas dose guys. So mamaya ulit. Guys, time check, twelve twenty na. Merry Christmas, Daddy.
Merry Christmas.
Daddy is currently eating fruit salad. Kasi yung chicken salad namin, wala na halin dito. Bay. Kaya hindi pala kumakain si Papay and Kuya kain ng chicken salad. Pero ito, the best. And ako naman guys, nag-iinit ako ng tubig because I wanna drink Milo. Mamaya pa ako matutulog guys, hindi pa ako inaantok. So we'll end our vlog for today when we celebrated Merry Christmas sa bahay ng anak ko and nakauwi na kami.
Yes, no?
This coming thirty-first, doon kami matutulog sa bahay ni na KENPAY. I'll see you guys again! Ingat kayo guys ha, always, dahil love tayo ng Panginoon. Bye-bye nila, Daddy.
Bye-bye.
Happy eating.
Uh, Merry Christmas. At ingat kayo lahat.
Mm-hmm. Yes. Bye-bye guys.